Ang mga mangkukulam ay kinatatakutang at makapangyarihang mga bruha na nagsasagawa ng kulam, ang itim na mahikang nagmula sa Pilipinas. Karaniwang inilalarawan ang mga bruhang ito bilang matatandang babae na payat at gusgusin, may mahabang magulong buhok at matutulis na kuko. Naninirahan sila ng hiwalay sa lipunan, sa pusod ng malalawak na kagubatan o sa mga abandonadong bahay. Ayon sa isang alamat, ang mangkukulam ay may malalim na kaalaman sa mga halamang gamot, gayuma at orasyon. Kaya niyang bumuo ng makapangyarihang mga sumpang makapagdudulot ng matinding kapahamakan sa tao. Ang mga orasyong ito ay maaaring magbunga ng maliliit na abala at kamalasan hanggang sa pagkakasakit ng malubha o maging kamatayan. Gayunman, nilalapitan din sila upang humingi ng tulong sa pag-ibig at sa pagpapagaling ng mabibigat na karamdaman. Kayang makipag-usap ng mangkukulam sa mga espiritu at pati na ang hulaan ang hinaharap sa pamamagitan man ng mga pangitain na parang propesya o kakaibang ritual ng panghuhula. Taglay din niya ang kapangyarihan ng pagbabagong anyo. Kaya niyang maging mga hayop gaya ng pusa o kuwago at mag-angkin ng katawan ng tao upang kontrolin ang kanilang isipan at kilos. Bago pa dumating ang mga Kastila sa kapuluang Pilipino, itinuturing ang mga bruhang ito bilang makapangyarihang mga babaylan o shaman. Subalit, sa paglipas ng mga siglo, unti-unting nabaluktot ang kanilang imahe dahil sa impluwensiyang Kristiyano na tumutuligsa sa kanilang mahika at mga gawaing sobrenatural. Hanggang ngayon, laganap pa rin ang paniniwala sa mangkukulam sa maraming bahagi ng Pilipinas, lalo na sa mga kanayunan kung saan patuloy na nagpapalitan ng paghanga at takot ang Pilipinong mangkukulam.